Good day everyone! Welcome back to Wong Regine TV. Ayan guys, dito yung aking work. Narito na ako, pero yung taxi guys, tama naman, makarating pa rin, pero iba yung direction. Bale, tumagal at medyo na-extend yung bayad. Anyway, arito tayo ngayon guys, since na maaga pa, pinahinto ko na lang siya guys dito sa may park. Nakita ko na meron palang store dito. So, i-explore ko na lang ang place na ito kung ano to. Okay. Explore na lang natin. Meron din siyang public toilet and explore natin guys ang place na ito. At saka guys, kasi medyo ako ay pagod din at nais kong umupo para magpahinga ng konti. Super early naman. Pwede rin naman akong pupunta na doon kasi 2 p.m. yung ang usapan namin. Pero pwede namang ano naman, I mean, flexible yung time. So eto guys, ganito pala rito. Park siya, park. Peaceful. Ayan oh, ang ganda oh. Ganda pala ng place na ito guys. Okay, so explore muna natin. Ayan, wow. Parang walking trail. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ganda na mag-picnic dito. Ganda ng umupo. Ayan. Sa likod guys is, oo, pwedeng mag-hiking. Pwedeng mag-hiking sa likod. Kaya pala, maraming mga taong naglalakad doon. Nakikita ko. Ano nakalagay doon? Aberdeen Reservoir Road. Ayun, doon. Na nasilip ko. At ang eto oh. Maganda naman ang place na ito. Lagyan mo lang sa gitna ng payong pagka ikaw ay kayo mag-picnic. Kasi for public naman ito. Ayan, napakaganda guys. At yun, meron pang road sa loob. Hindi ko na alam kung anong road yon. Hindi ko makita. Basta yung isa na dito pa loob is Aberdeen Reservoir Road. Ayan.
Mag-exercise muna na tayo. <laughs> Tanggalin ang ating shoe. And then tayo ay maglakad dito. Ayan. Magandang exercise ito para sa ano, sa ating mga talampakan kaya nakakapag-circulate ng dugo. As far as I know, ayan oh. Sarap maglakad. Ayan, gawa muna tayo ng video para pag tatanungin ng ating host Ray Z ang Kabsat, mag-premiere ka. Ayun, ready na agad. Kabsat, available ang time na ito. Ayun, ready na tayo. Hindi yung <laughs> gagawa pa lang. <laughs> Yung mga premiere ko guys, kung ano-ano. Ayan oh, may mga tanim-tanim din dito. So maglibot muna tayo, maglibot uli. <laughs> Sarap sa ano, sa paa. Ibaba ko nga ang aking bag para ano, hindi naman masyadong mabigat yung aking baga. Laging bit-bit ang aking bag. So ayan, so umiikot din kayo ha, ikot din kayo. Ikot ako, so umiikot din kayo. Ayan, wala tayong dalang tripod eh. Para makita nyo sana kung paano ako maglakad. Okay sa paa oh, naramdaman ko na. Ramdam ko yung ano, yung sa paa ko na parang na ano siya, na namamassage. Parang namamassage siya. O, di ba? So kung makailang rounds tayo, ayan. Pero sa totoo lang ako'y inaantok. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo, may mga old people, mga medyo may age na nagha-hiking sila. Ang mga ano kasi rito, yung mga retired na, mga sporty din sila. <laughs> Ayan oh, pag mga walang ginagawa, naglalakad-lakad, nag-hiking ng ano lang, light trail, yung ano lang. Hindi masyadong malayo o kaya hindi masyadong mahirap na ano, mga plain-plain lang ba. Oh, kasi siyempre may age na sila.
Yung maintain nila ang kanilang health, kalusugan. Yung maano sila sa exercise guys. Step. Ano nga pala ang ano maganda kong i-quote dito sa aking ginagawa, sa ating ginagawa, yun. Walking tiles pala to. Ang tawag nila is walking tiles. Ang sabi dito, walk on the tiles carefully to prevent injury. Yung the elderly and the children must be careful when walking on the tiles. Ayan. Wear thin sole shoes or cotton socks daw to protect your feet for the sake of good hygiene. Pregnant women or those with the following conditions should not use the tiles. Overweight, having wounds or bruise on the feet, suffering from rheumatoid arthritis, having foot pains such as arthritis or gout. Ay, hindi pala pwede. Suffering from infectious foot disease, hindi pala pwede. Having less sensitive feet or chronic disease, hindi rin pwede. Or heart disease or diabetes. Ah, hindi pala advisable for diabetes ang ano mag lakad ng mga ganitong ano tiles, walking tiles. Ayun pala, yun meron tayo na pag-aralan. Okay guys, so ayan, okay na rin yun. Kunin ko na itong aking recycle bag. And then, doon mayroong bahay-bahay doon. Puntahan natin guys. Ayan ang kanilang mga halaman. Oh, ay, hindi ata nadiligan oh. Okay, meron din dito. Eto nilalakad ko, 'di ba? Mamaya dadaanan uli ito paglabas ko sa aking work. So since na nagkamali yung taxi kanina, binigyan ako ng chance para ayan, makapasyal dito, makapaglakad. Kasi mamaya tayo ay magrarasras na naman guys, 'di ba? So eto, ganito pala siya rito. Ayan, diyan ako guys mamaya mag-abang ng taxi pabalik sa aking trabaho. Ayan. Trabaho ng panggabi. So since meron pa tayong 30 minutes, meron pa tayong 30 minutes guys, doon tayo sa may doon, sa may playground. Meron pa akong 30 minutes. Mamaya na lang ako mag-umpisa. Bale, gusto ko munang umupo. Kasi katatapos ko sa daycare center work.
And then, diretso sumakay ng bus. Yung bus naman napakabilis. Bumaba na ako, tapos merong taxi uli. O, ngayon nakarating ako rito. Ayan, doon, maglakad pa ako ng konti, 5 minutes doon sa work. So, magpapahinga muna tayo guys dito. Magpapahinga kasi kailangan ng pahinga bago ituloy yung, bago ako mag-work uli ng 3 hours. Alright, so ayan guys. Okay, hanggang dito ang ating premiere. And again, thank you so much sa inyong support. Goodbye. Goodbye, goodbye uli. Love you all. And God bless you.